Good afternoon, Sir Bani Yas. 25 of January 2025. Ayan po, andito po kami sa Island of Sir Bani Yas. At ganap tayo dito ng mga naka bikini. Joke lang. Ayan po, kitang kita oh. Ayan, mga shades sila, picture picture. Picture picture sila. Ay, wala. Wala po tayong makita. Puro lang upuan. Ay, may disyerto sila. Ang ganda oh. Wow, ang ganda ng disyerto nila. Yung tao doon, layo nun ah. Ayan oh. AMDG. Pagbasa niyan. Yan, disyerto yan. Parang disyerto tingnan eh. Tapos may kinadulo doon. Yan. Ganda po maligo dyan mga ka-crabs. Nakaligo na po ako dyan. Ayan po. Yan po. Woohoo!